Yung mga katongs, dumating nga po sila Porky, sila Tak, tsaka si Dingdong. Ayan nga po sila, namimitas ng sili. So tinatapos nila yung gawiron. Bali, bali apat lang po sila mamimitas dyan dahil si Dingdong at si Bato magagrass cutter. Tapos ako magpapatubig. So yan, at uh, medyo anong oras na nga po, at uh, luluto lang ang almusal namin. So ito, nagpabili lang po ako ng tinapa. Ah, tinapa yung ulam natin, tapos papakuha po ng talong.
Yung ano?
Okay mga katongs, nakaluto na tayo.
Squad sila, squad.
Yan, nakaluto na tayo.
Yung mga naglalaro.
Nagdagdag tayo ng sinaing dahil dumating nga po sila.
Ayaw mo sa kapitbahay. Demonyo kang lalaki.
So yan, dalawang kaldero, dalawang kaserola.
Pala na.
Ano yung ulam?
Melvin. Ah, Melvin. Mm.
Uy, kain na. Uy, Teng. Yun o.
Saka ako. Best of three lang, tapos five hundred.
Saan, kaya na?
Uy, kain na ba? Kain na kayo.
Oh, takbo. Ano eh?
Uy.
Ayun.
Wala akong ano ah, basagan ng tumpugan ng ulo ah.
Ate. Ano
Kagabi, eh, kahapon, tam ko eh, hindi daw nakikita eh, siya ngayon.
Nakakain tayo, kakasap.
Oo, patay. Ano? Tam ko puro siya eh.
Parkiyak.
Kumakain ka ba ng talong porky?
Hmm.
Ha?
Kaya sa buo kanina eh.
Sambo.
Pila, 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 pila. Doon ka, doon ka.
Yun na, nauna ako sa kanya.
Kung gusto nyo makakain, mauna kayo kay Porky.
Huwag muna. O, hindi, konti lang kinakain ko ngayon.
Ayun. Nagda-diet ba?
Konti lang daw kinakain niya.
Diet ka na ba ngayon?
Oo. Ayun, ganyan lang.
Ha?
Ayan, ganyan lang daw yung panimula. Tapos mamaya ulit.
Susubo lang ng lima subo yan. <laughs> Re-respack na yan.
Hmm.
Parang malatari.
Eh? Malak, ano, malak. Uy, ay, nahulog pa.
Kaya pala eh. Hindi na may dalawa dito.
Yung mga katong sa tayo na nga po, tapos na kaming kumain at nagsisimula na uli sila mag-harvest. So nandito na sila sa tabing kubo. Ayan. Apat yung nag-harvest natin. Si Ricky nagtitinor. Then kami ni Bato. Ah, mag-grass cutter si Bato. Ako nagpapatubig. Lumusong na ata.
Ayun, namuhandar na nga.
Maandar na yung grass cutter. Ah, ayun na nga. Inom lang ang tubig. Puntahan natin si Bato.
Nangamoy sa amin yung ano.
Yun, sobrang ito, nag-grass cutter na. Puntahan ko yung tubig natin dito. Nandito na kami sa gawi rito. So, at, uh, ay, saan ba yung tubig? Nasaan na ang tubig? Nandito na ang tubig. Nasa dulo na pala mga katongs. Ha, pati dito. Dalawahan lang po yung binubuksan ko para hindi ano yung, ayan, tulad na ito. Yung una.
So alam nyo mga katongs, ito, hindi ko alam kung ano nangyayari dito sa mga patubig namin. Ah, uh, di ba sabi ko noon na dito nung nakakabit yung electric motor, eh namamatay. So ilang beses namamatay. Then kala ko ang cause nun ay yung naipit yung yung kwan, yung, yung buhangin. May time kasi na pag namatay, hindi naman naiipit. Tapos pagka namatay, doon pa lang maiipitan ng buhangin. So kaya binalik ko noon dito yung yung kwan, yung yung Robin. Ilang beses na kami nagtatanggal kabit dito kasi malakas ang konsumo sa diesel, kaya gusto ko maiwan dito yung electric motor. Then doon naman, ah uh, nagtataka ko, ganun din ang hitit ng electric motor at saka ng Robin uh, sa kabilang tubo, yung dating tubo doon sa may kubo.
Ah, tamang may naipit yung Robin, hindi ganong kalakas. Para siyang barado sa ilalim na hindi mo mawari. Ngayon, nung dito naman kinabit yung Robin, nung namamatay yung electric motor dito, so may time din na namamatay yung ano, yung napuputol yung tubig, tapos hindi siya ganong kalakas. Ayan, tingnan niyo po mga katongs. Dapat po yan, buong buo po yan, malayo ang kwan at uh, buga. Tapos may time siya na hihina. Hindi ko alam kung sa dating ba ng balong o ano, kasi parang limitado lang yung bigay ng tubig niya, no? Tapos sa electric motor nga, pagka kasi yung electric motor malakas, tapos siguro pag nauubusan ng balong, doon namamatay yung electric motor. So talagang malaki problema natin dito sa patubig. Kaya lang, nagtataka po kami nung katabi ko, yung sa kanya hindi nagbabago tubig. Halos parehas lang po ng balo, ah, ng lalim ng baon ng tubo, no? Tapos hindi ko alam kung ano nangyari sa <laughs> mga tubo natin. Parang yun nga, ah, may bara sa ilalim na limitado lang yung nagiging supply ng tubig. Kaya minsan kinakapos. Kaya tingnan nyo, yung electric mo, yung Robin po na yan, naka-minor lang po yan. Kahit na ilakas ko, ganun lang din ang ibibigay na tubig. Kaya ganyan lang po. Di ba uh, karaniwan pagka nilakas niyo yung makina, ayan o, humihina o. May dating mo siyang humihina. Ayan po, humihina. Tapos may dating siyang lalakas, humihina na. Tapos may, ang problema, kahit na ilakas ko yung makina, ganyan lang din ang binibigay niyang tubig. So sabi ko nga, parang para siyang napipigil sa ilalim. Okay mga katong, sa tayo na nga po, ano, ah, hapon na. So On kwan, nakapangalahati ko na yung pinatutubigan ko at saka na inanuhan ko ng pataba. So sila, ito yung na-harvest nila. Uh, two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen bundle. So hindi naman ho natapos kasi hanggang dito lang po sila sa may, uh, sa may poste na yun. Kasi yung walong tudling lang, tapos itong gilid lang ng kubo, dahil pinakuan ko lang din naman, uh, pinapili ko lang din yung mga malalaki dahil kuan nga po, uh, may limit yung buyer natin kasi kasi nga uh, doon lang naman sa palengke ng Gapan to. So siguro bukas baka papitas niya din yung natitira or sa makalawa. So yun nga lang kasi uh, maganda sana kung bultuhan ano, para isang harvest na lang. Sa ngayon nahihirapan ho tayo ngayon sa buyer. So ang, ang mangyayari mga katongs, pero okay naman din yun kasi uh, at least yung talong natin eh, hindi na pupersa. Tulad nun uh, uh, sa makalawa, harvest na tayo ng talong. At uh, sabay yun naman yung sili kung sa makalawa niya pa harvest or kahit bukas siguro. So ganun ang ginagawa natin ano, na na pangsamantala. So kahit ako eh hindi naman, hindi ko rin kwanto kasi kasi nga mas maganda yung isang buhatan pagka hinarvest ngayon isang araw harvest yung sili, tsaka isang araw yung talong. So yun nga, uh, nawala yung buyer natin. So mahanap pa tayo ng buyer na malaki. So may nakita rin sila Tita Conching na buyer, at uh, kakausapin ko kung ano kanila magiging sistema. Yo mga katongs, at ayun na nga po, nakauwi na ako ng bahay. Bali ayan, uh, hinatid uli namin yung na-harvest natin na na sili. So yung na-harvest na talong kahapon na tres at kalahati is Uh, kahapon dinala po nila Ricky yung kapatid ko, naka sidecar. So total thirteen bundle lang naman po yun, kaya sila na nagdala. Ngayon, uh, inuwi, uh, iniwan lang po doon. So kanina lang din kinuha yung bayad nung dinala namin yung sili. So sabi ko nga, eh, para malinaw, si yung isang tao ni Tita Conching ang kumukuha ng pera. So ang akin lang, kinukuha ko lang, pinipicturean ko lang yung mga nire-reserve niya para sa ganon, eh, alam, alam ng parehas kung magkano ang binebenta. So ayun nga, uh, sabi ko nga, yung, yung gulay kasi hindi naman pare-parehas, ano. Tulad nung isang araw, uh, twenty-two ata yung talong. So ngayon, uh, twenty-five. Then yung sili ko, uh, thirty-five nung isang araw. Uh, kanina, one na lang, uh, thirty-five, ay thirty-three ata. thirty-three. So bumaba. Then yung so, maganda naman din ang pinagbilan. So ayun, yung na-harvestan na po ng sili na yon na fourteen bundle, eh may ilan tudling pa ba yon? Uh, dalawa? Ay, dalawa. Bali, thirteen tudling pa po yun doon sa may kabila, sa may tabing kubo. Ang na-harvest na lang po doon yun, mismo tabing kubo na mga putol-putol na tudling. At saka yung walong tudling na tira nila kahapon nung isang araw. So maganda na rin na-harvest ng sili natin. Nasa twenty-one and a half nung nakaraan. Ngayon ito, uh, uh, fourteen yan. fourteen bundle. So nakaka three hundred fifty na tayo. So maluwang-luwang pa yung pipitasin bukas. Ay, sa ko na pala sa makalawa uli. Kasabay naman ng talong. So okay lang naman yun kasi kuwan eh, uh, at least eh, direct na tayo dun sa uh, kumbaga direct, direct na tayo sa uh, rekta na natin sa market. Ala na tayo middleman na ginagamit. So kahit pa paano, eh, kaya lang tiyaga-tiyaga lang talaga sa pagdadala. Total malapit lang naman San Isidro uh, to Gapan. Kaya uh, pagsahod ko sa twenty-five, Eh, gagamitin ko muna yung kwan, yung masasahod natin. Balak ko bumili ng kolong-kolong. Total, eh, may pumasok naman sa sa revenue ko na one hundred, one hundred seventy dollar. So magkano din yun? So hahanap ako ng segunda manong kolong-kolong para makabitan ng kolong-kolong yung motor, yung single. Para at least pa, kahit pa paano, eh, yun nga po mga katongs, balak ni Missus mag-rolling dito sa amin ng mga gulay, ng mga ulam. Then yun, uh, rerekta kami ng sangitan, kukuha kami ng mga iba-ibang klaseng gulay, then yun, magro-rolling siya dito. So iba kasi yung may extra income si Missus ano, kaysa uh, sabi ko nga doon sa Tumana, eh, mahirap pang umasa kasi nga uh, hinahanap pa namin yung puhunan. <laughs> So okay naman kahit papaano, eh, uh, talagang ganyan sa panahon ng sa panahon ngayon, mababa ang mga gulay. Lahat po ng klase ng gulay mababa na, pati sitaw, pati okra, mababa na po. So kaya nga ngayon masarap mag-rolling ng gulay kasi mababa. Biruin niyo yung kamatis ngayon doon sa sangitan, fifteen na lang. So pagka ni-rolling mo yon, mapipresyohan mo ng thirty-five, di ba ang laki ng kita? So yun nga ang gusto namin, pero sana eh mairaos namin yung kolong-kolong para at least eh madali na yung kwan, yung pag, yung paninda. So ayan mga katongs, eh hanggang dito na lang muna ang ating vlog. Muli po, maraming maraming salamat sa lahat ng walang sawa sumusuporta sa Tongs T V Official. God bless po sa inyo. Good night.